Hello guys, good morning. Ayan, happy Sunday sa inyo lahat. Ayan, ako ay papunta sa garden kasi ako ay magdidilig, no? <laughs> Dito na kasi yung boss ko, kaya medyo busy na rin ako. Like before kasi medyo maluwag ako. Ginagabi na ako madalas ngayon sa aking mga gawain. Mga personal kong gawain. Okay. Pakita ko lang pala yung ginawa ko. Nilagyan ko siya ng wire sa labas. Papunta doon. Kasi gusto kong paakyatin to. Dito. So, ito, nilagay ko dyan kasi may uod kasi siya. So, para ma-separate mo na siya doon sa kabilang, tawag dito, kabilang, <laughs> doon sa kabila kung nilagyan yan. Okay. Sa balcony, ayan, nilipat ko siya. So, ito yung kabilang side. Ayan. So, ayan siya. Di ba maganda? Kasi pagtingin mo sa window, meron na siyang ganyan. So, ito yung aking pusa na makulit. Ayan, lalabas ako sa garden. That's it, guys. Hindi ako nakapagsuklay ng buhok kasi naligo ako dahil alam ko maliligo ako sa pawis ngayon. So, ito yung iba kong halaman. Ayan. Ayan yan. I'm glad na namulaklak na sila ngayon kasi dati, di pa sila namumulaklak. Alam mo yun, naiinip na ako. Halos, ilang buwan ko na ba siyang hinintay? Kasi tinrim ko muna yan bago kami naglipat dito. So, kaya, ngayon namulaklak na siya. Ito yung isa. Medyo nakaka-recover na. Ayan, si Colette. <laughs> Ayan. Tapos ito lang, in-arrange ko lang siya kanina. Nilagay ko dyan. Um, isa dito. Ayan, nilagay ko siya kasi balak ko siyang pagapangin dyan. Papunta dito. Ayan, balak ko lang. Tapos, ganun din yun. Used to be dito siya, eh, nakahilera. Eh, naisip ko, pagapangin ko na lang siya. Tapos yung tanim ko na rin yan. Tanim ko yan. Nung lipat namin dito, bakante lang yan. So ngayon maganda na siya. Nung isang araw, tinrim ko to dito kasi tinanggal ko yung mga, kasi kumalat na eh. Yung, ito kasi mabilis yan pag lumago yan. Umabot na siya dito. Halos wala ka nang madaanan kasi meron kaming maliit na daanan dito. Nandyan sa gilid. Asan na ba yun? <laughs> Sa gilid. Oo, halos wala nang madaanan kaya tinrim ko na siya.
Tapos, ito naman yung isang bougainvillea. Kasi balak ko paggapangin ko rin siya doon. Kung mangyari. Hmm. Tapos, ito naman, ayan, malago na rin siya. Eh, dati mababa lang to eh. Ngayon malago na siya. Hindi na siya nagda, nag, ah, nagye-yellow. Oo, okay na siya. So, ayan lang. Nakapag dilig na rin ako dito na area. Sa labas hindi ako nakapagdilig pa kasi, ano, tawag dito. Tinawag kasi ako ni boss, nanghingi na ng kape. Ayan. So, so ito yung mga inaalagaan ko. Halaman. Tinitrim ko rin to, pero ngayon hindi ko muna tinrim kasi busy pa ako. Ito anuhin. Mga pinag-abalahan ko tuwing Sunday. Come here. Maaga ako kanina nagwalis. Kasi sabi ko, baka magising yung amo ko. Tapos wala pa yung, hindi ko siya marinig kasi nasa labas ako. Inagahan ko na. Ayan, ito lang yung mga pinagagawa ko kasi wala kami gardenero. Ako lang nag-garden dito. Ako na nag-aalaga dito. Ito malago yan, mahaba masyado yan. Pinutol ko kasi pangit na. Kaya, ayan, tinunggok ko. Nabuhay naman siya. Ayan. Yung karamihan dito, ako na nagtanim ito. Katulad itong bougainvillea na yan. Ito. Ito. Ako na nagtanim yan kasi paglipat namin dito, wala yan dyan. Empty. Kaya, ah, meron lang dito itong Bermuda. Hmm. Tapos yung kahoy. Pero itong mga maliliit na halaman na yan, ako na nagtanim yan.
Come here, Bari. Oh my God, nandiyan ka sa kalsada. Dito ka. So, ayan, namulaklak na siya. Ano lang yan pag nag-iikot ako. Pag may nakita akong halaman. <laughs> Namimitas ako. Tapos tinatanim ko dito. Buhay naman siya. Yun yung iba. Yung orange na yan. Hmm. Ito, binili ko rin to sa iba dito sa palengke. Ito, pag ganyan, no, binili ko yan sa palengke. Marami na ako ditong tanim, yung iba namatay. Nabuhay, tas namatay. Ano yun? Bu- yung yellow bell. Nabuhay. Diyan ko yung tinanim, namatay. Dalawa. Ito, namatay siya. After a while, namatay. Kung kailan nabuhay na siya. So, ayan yung mga pinagkakaabalahan ko. Favorite ko yung orange na yan. Ayan. Oo. Yan yung mga pinagkakabalahan ko dito tuwing Sunday. Ito yung aking alaga, oh. <laughs> Sunod-sunod kasi yan siya pag ano, saan ako pumupunta. So, mostly sa gabi ako nagdidilig dito kasi para mal ano yan, malamig. Eh, kagabi, kala kasi uulan kaya hindi ako nagdilig. Pala hindi naman umulan. Come here, Barry. Barry! Hmm. Ayan, tapos na ako dito. Sa kabila naman ako magdidilig. Kasi meron pa kaming backyard eh. So, ito yung mga pinagkakabalahan kong gawin. Araw-araw ko itong inaalagaan. Ito dati, payat na payat to. Lumago siya, lagyan ko fertilizer. Pero yung kabilang side doon, namamatay siya, may uod siya sa ilalim. May uod na nangangain. Kasi pag ano, silip ko, yung ugat niya, wala na yung ugat. Ano yun, naputol. So, Inisprayhan ko na yung malathion, hindi naman namatay. Yung halaman ang namatay. Pero yung mga uod-uod nandyan. Stress kaya ako dito pag yung kinakain yung dahon niya. Buti nga dito hindi masyadong maapektuhan eh, konti lang. Sa kabilang side talaga. Ang laki ng ano, damage. Hmm. Sobrang payat nga nito. Ayan, tinam-, tinaniman ko na itong kulay pula na halaman na yan. Kasi kitang-kita yung kanyang lupa. Ngayon hindi na siya makita kasi malago na siya. So I'm happy. Kaya meron siyang extra dyan. <laughs> Tinanim ko. Ito, tanim ko na rin to. Galing ko sa kabilang bahay. Kasi itong fern na to, gumanda na rin siya. Kasi dati parang mahalang yung mga dahon nito. Pero ngayon nakita ko at nag-usbungan na talaga siya. Sobrang ano na niya. Kaya happy ako. Itong isang ito, napakaliit lang yan. Parang ex, ano lang yan eh, parang, alam mo yun, parang sumulpot lang siyang maliit na maliit. Tapos tinanim ko siya dyan, ayun, nag-grow naman siya. Itong bougainvillea na to, I mean, gumamela na to. Kulay pula yan. Ang ganda niyan pag namulaklak. Super pula talaga. Ayan, so I'm happy na yan. Pero dito sa kabilang side, nalulungkot ako. Ito yung sinabi ko. Ayan o, namamatay siya. Nalalanta. It used to be like malago, parang ganyan eh. Ewan ko, kinakain siya ng ano, yung mga uod. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanya. In-sprayhan ko na ito ng malathion. Nakadalawang bote na ako, tapos nag-order pa ako sa online. Ng spray. Talagang, so kaya nga tinamnan ko na lang kung ano-ano dyan, no? Para lang matakpan. Kasi ayan, oh, ganyan siya, no? Parang, na ano, nawawala yung dahon niya. Pagkahapon yan, wala na yan. Parang nakadapa na yung hap, ano niyan, ito. Ganito dapat yan siya. Kung malago yan, tapos unti-unti siyang namamatay. Pag binunot mo yan, walang laman sa ilalim. Yan, mamaya pa na yun doon sa kabilang side kasi hindi abot yung hose. Dito lang kasi ito. So, ayan lang muna guys. Lilipat ako sa kabila kasi.